So ngayon, bibisitahin lang namin si Pilimon dahil matagal na namin hindi na bisita si Pilimon. Daming sili, oh. Sarap nito. So, nauna na si Mang Kiting. Bro! Pilimon! Pilimon! Wala dito? Uy. Ito yung ginagamit na ano ni Pilimon, oh. Toy, nasaan si Pilimon, Toy? Nasaan si Pilimon? Ha? Saan yung boss mo? Wala pala si Pilimon dito. Wala si Pilimon?
Wala, parang nangangaso bro.
Saan kayang bundok na pupunta si Pilimon? Ang ganda ng lugar dito ni Pilimon, oh. Ano ba, ba to bro? Uwi tayo?
Wait, dito tayo.
Tara.
Ha? Gawa na bro.
So, uwi tayo. Uwi.
Kasi mag-iba naman tayo ng daan.
So, yun mga explore, abangan nyo po. Uh, uwi kami pero malayo pa yung lalakbayin namin. Kasi ibang daan yung dadaanan namin ngayon dahil uh, mag-explore pa kami. Abangan nyo po. So, yun mga ka-explore, pababa kami ng bundok ngayon. Oh, hindi na nag-on ng camera si Mang Kiting dahil lobat yung cellphone niya.
Lubat ako. Naiwan yung charger ko doon sa ano?
Lobat yung cellphone niya, naiwan daw yung charger niya. So ako na lang yung magre-record ngayon, pero so medyo mahaba pa tong ano lalakbayin namin ngayon pa makauwi, makalabas dito.
Hmm.
Sino kaya gumawa nito bro? Itong hagdan bro, hagdan hagdan.
Hmm. Iwan ko bro.
Ano?
Bago lang oh.
Ngay, parang ngayon lang ginawa to, bago pa lang eh.
Parang may-ari siguro ito bro.
May-ari ng lupa na to. Ang tanong, sino kaya may-ari dito? Oh, so bago pa lang talaga uh, binungkal yung lupa.
Oo.
Oh, paakyat dun. So kami, pababa na kami ngayon. So, Hindi alam namin alam kung saan banda kami makababa. Ang mahalaga, pababa kami dahil tiyak uh, ilog yung ano natin uh, dito.
Ma pamaputahan.
Uh, doon tayo aabot sa ilog. Tapos yung ilog pababa yun. Yun yung uh, tatahakin namin pababa para makauwi. Ano yun bro?
May prutas bro.
Kay Mito bro.
Hmm.
May bunga ba?
Maraming bunga pero sobrang taas.
Ah, may bunga. May bunga oh. Problema yan. Napaka, napaka taas. Kapag inakyat natin yan, baka mahulog tayo, madisgrasya pa tayo.
Kami tayo. Sobrang sarap yan bro bay.
Madisgrasya pa tayo, mahuli pa tayo ng may-ari.
Sobrang sarap yan.
Napakasarap po ng kaimito o star apple. Yan oh.
Laway mo na ako bay.
Naglalaway ka, nakita mo yung parang ang sarap akyatin, no?
Kapag nakadala tayo ng sundang, sigurado marami tayong nakuha ron.
Ubos yan. Mas mabuti talaga may dalang itak bro.
Oo.
Kasi kapag ah, nahuli ka ng may-ari, hinabol ka ng itak, may panlaban ka.
Oo.
<laughs> Pag hinabol ka ng may-ari, hinabol ka ng itak, ma maaari kang lumaban dahil may meron ka ring dalang itak. Ganon yung kagandahan kapag meron kang dalang itak. Ano tong ano na to bro?
Pati, ambot, buli bro, bro. Dili.
Ah, hindi to buli.
Ay, yung buli, di ba, yung
Ma malaki, malaki yung puno yun.
puno yun siya, no?
Puno yun, malaki.
Tapos maliit yung mga bunga.
Yung buli kasi, uh, matayo, parang niyog ba, pero malaki yung puno.
Ay, oo. Yung ano, pang,
Malaki yung puno niya, tapos yung yung palwa ng yung ganito niya, yung stalk, merong mga tinik sa uh, gilid.
parang, oh, yung sinasabi ko na na malaki puno talaga kung ano, lumboy, malaki ito, bro.
Ayan, iba din yung buli.
Mm, iba malaki talaga yung ano, buli. <clears throat> Pero may ub.
Pero iba iba rin yung sinasabi na buli.
Mm.
<laughs> Yung buli, iba din yung buli.
Iba yun. Pero may ano to bro, may ubod.
O may ubod yan.
Parang patikan ba?
Pero ano, walang bunga. Sana wala tayong ma-encounter ngayon na ano bro, no?
Oo.
Para hindi tayo mahirapan makauwi. Uy!
Eh, eh.
Ano na yan? Ala, andun na naman yung motorsiklo bro.
Bukat.
Putik til.
Putik naman.
Uy! Nakita mo?
Wala bro. Biglaan lang yun.
La?
Tunog lang yun.
Ano na naman yung motorsiklo?
Diyan sa likuran ha, tingnan mo rin ha.
Napakalinis pa naman.
Grabe, puno ng kababalaghan talaga dito bro.
Hmm? Ano bro, kasama ka sa akin ngayon? Hindi. Uuwi na ako.
Uwi ka?
Oo. Ibang daan.
So, ano bro, hindi naman ako sa hindi naman ako sasama doon sa trabaho mo.
Una na ako.
Mukhang maghiwalay-hiwalay tayo dito o
Pwede. Dito man ako dadaan.
saan ka daan bro?
Doon.
Dito?
<clears throat> O, explore tayo. O, samahan kita.
Ah, dito tayo daan bro. Mag-ano muna tayo bro. Kasi kailangan natin sundan yung yung nakamotor.
Tara.
So dito muna kami mga ka-explore. So si Mang Kiting kasi mga ka-explore, nag-explore rin siya ngayon. So hindi kami magkasamang uwi ngayon dahil siya babalik siya doon sa pinagtatrabahuan niya. Napakalinaw ng ilog oh. Masarap maligo sa ilog bro.
Sarap talaga maligo bro.
Yan oh, dinadaanan talaga dito ng motor mga ka-explore. Oh.
Ito. Ayan. Ito.
Parang may gumalaw doon sa unahan bro.
Naku. Delikado yan.
Dahan-dahan lang tayo.
Wala. Ano ba yung gumalaw kanina? Ang putik dito bro. Saan na napunta yung nakamotor?
Hmm?
Yung nakamotor ba?
Hmm. Hindi pa itong ano? Doon.
Nung nandun tayo sa ibabaw, maraming nakamotor pero nandito na tayo, wala man lang tayo nakasalubong.
Oo.
Putik tiil. Dapat meron na tayo nakasalubong dito.
Bagong-bago lang tayo bro. Ay, bagong-bago lang. Hmm.
No? Bro, para may tao bro.
Ha? Oo.
May tao, may tao.
Ano pa?
Hmm?
Ako na bro, para ano mangyari.
Sige, sige, sige. Usapin mo bro. May tao, may tao.
So yun mga ka-explore, no? Uh, may nakita kami nakamotor. So ayun, kakilala lang pala ni Makiting. So naghahakot siya ng saging. Tinulungan namin para makarga niya yung saging. Kasi ibibenta daw niya doon sa bayan. Ayun, nagpaakyat. Ingat bro. So yun mga ka-explore, no? Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa panonood. Uh, uuwi na kami dahil ayan na, malapit na mag-alauna. Bye bye po.